So napakaraming tao doon kay Diwata kaysa yung mga naiinip lang dito lumilipat. Ayan, no. Ayan, nagbubukas lang siya pagka alas 6 na ng hapon, no? Hapon lang, dito lang sa gilid nung ayan. Shout out po, ayan. Nagbubukas lang siya pagka alas 6 na po ng hapon. So ayan yung pila, nasa 10 piraso. Kay Diwata po triple o doble-doble yung pila nung tao doon kay Diwata, guys. 24 hours yung kay Diwata. Ito kay Engkanto ay ano lang to, 12 oras lang kasi magbukas to alas 6 ng hapon hanggang alas 6 po sila ng umaga, hanggang may customer pa po na kumakain. So dito ihaw-ihaw lang muna. Dito naman tayo kay Engkanto. Dito naman yung tatlo nating kaibigan ngayon na nakilala natin, guys. Ay, tatawid naman sila kay Engkanto.
Shout out sa mga taga-Humiste dyan!
Yan! <laughs> So hindi sila mga tawid. Di sila kay Engkanto, guys. Ayun yung kay Engkanto sa kabila. Ayan, titingnan natin kung gaano nakarami yung tao dyan kay Engkanto, guys. No, hindi ganun siya kadami kasi nga ang bukas lang ni Engkanto ay alas 6 lang. Parang 6 to 6 yung bukas ni Engkanto, guys, ng kanyang pares kasi nga nasa yung kanyang pwesto ay nasa pathway lang po ng karsada na to. Itong kabaan ng Diokno Boulevard papuntang MOA na po yan, yung mga nakatalikod sa ating mga sasakyan. Yan po ay papunta ng MOA. So ito naman kabila, ito naman yung harap dito sa may atin. Ito naman, yan yung harap ni Diwata, guys. Ayan, yan yung kay Diwata. So mas maraming tao diyan ngayon. Yan yung pila hanggang doon sa may yung may mga ilaw na yun, guys. Madaming pila. <laughs> Kaysa dito kay Engkanto. Kasi nga si Engkanto 6 to 6 lang po siya nag-o-open ng kanyang parisan. Dito rin po sa may Diokno Boulevard. So tatawid tayo, guys. Tawid tayo, tawid tayo. So ayan, ito yung kay Engkanto, guys. Ito yung area ni Engkanto. So sinakop lang ni Engkanto yung kabilang linya nung kanyang area. Ayan, hanggang doon sa may dulo. Ayan. So ang pwesto ni Engkanto dito, guys, ay 6 to 6 ng umaga. Tapos hanggang hanggang umaga na po yan. Alas 6 ng hapon hanggang umaga na po yung pwesto niya. Hindi katulad kay Diwata na ang pwesto niya ay permanente po hanggang may tao, bukas po siya. So yan yung pagkakaiba ng dalawa ni Diwata, guys. Yung kay Diwata naman, ang daming pila ngayon, no? Hindi yung iba hindi na makasingit, dalawa na po yung pila ng kay Diwata. Ay sir. Ayan, si sir, oh, mukhang magpapare sila. <laughs> So yung kay Diwata guys, dalawa na yung pila nung tao doon kay Diwata. Dito kay Engkanto guys, hindi ganun karami yung kumakain eh. Ayan oh. Kumbaga yung naiinip lang doon kay Diwata, sa saka lang lumilipat dito sa kanya. Yan, kasi ang haba nga po ng pila nung kay Diwata kaysa dito kay Engkanto guys. So makita nyo kung gaano karami yung ang layo nung pagkakaiba ng kay Engkanto at saka kay Diwata guys. So napakaraming tao doon kay Diwata kaysa yung mga naiinip lang dito lumilipat. Ayan no. Ayan, nagbubukas lang siya pagka alas 6 na ng hapon, no? Hapon lang, dito lang sa gilid nung ayan. Shout out po, ayan. Nagbubukas lang siya pagka alas 6 na po ng hapon. So ayan yung pila, nasa 10 piraso. Kay Diwata po triple o doble-doble yung pila nung tao doon kay Diwata guys. 24 hours yung kay Diwata. Ito kay Engkanto ay ano lang to, 12 oras lang kasi magbukas to alas 6 ng hapon hanggang alas 6 po sila ng umaga, hanggang may customer pa po na kumakain. So dito ihaw-ihaw lang muna. Ayan, tapos ang gamit nila generator lang na power, ano yun. Yun lang yung gamit nila hanggang dito. Ihaw-ihaw lang. Ayan, ihaw-ihaw hanggang doon. Tapos naglalagay lang sila ng ilaw nila sa poste. Hindi ko alam kung kinakalas-kalas lang nila to. Pagdating ng umaga, tatanggalin lang nila. Ayan. Ayan yung kay Engkanto guys. Ito yung area ng Engkanto. Sinakop niya lang yung isang linya ng karsada para meron siyang mapwestuhan. Pero ang pwesto niya talaga, yung pathway lang na 3 meters. Ayan guys, oh. Yung pathway na 3 meters para lang sa tao talaga. So nagkaroon lang siya ng konting park ng mga sasakyan para yung iba naka-standby dito. So hindi natin alam kung ito ba ay sandali lang hanggang doon sa dulo. Ayan, hanggang doon sa may area na yon. Ayan. So yan yung sitwasyon dito ni Engkanto guys. Ihaw-ihaw, barbecue, tapos yung taba. Ayan, yung kanilang area dito. Hanggang doon sa may dulo, hanggang doon sa may yung ano na yun, yung parking, no parking. <laughs> Hanggang doon sa may dulo. So ito lang yung lamesa niya na kinakainan. Ayan. Dalawang lamesa hanggang doon. Tapos may mga table-table doon na maliliit doon sa banda doon sa may sulok na yon guys. Merong mga table-table doon. Ayan, doon lang sila. Doon lang sila nakapwesto. Yung ibang gusto doon sa may table na maliliit. <clears throat> Yan, hanggang doon ito. Ayan.
Ayan. Hanggang doon. So, yun. Ako po ay magpapasalamat muli sa inyo. Pasensya na kayo kung ngayon lang uli ako nakapag-upload na, no? Isang linggo po tayong hindi nakapag-upload. Kasi nga po, no, may busy tayo sa trabaho natin ng mga itong mga nagdaang araw. Kaya hindi tayo makapag-upload ng maayos, no? At yung mga in-upload ko guys, eh, kung saan-saan ko lang po napulot yung iba, no? Pasensya na dun sa aking mga viewers na nag-aabang. No, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan yung kay Engkanto naman yung ating pinuntahan. At sa kabilang linya naman guys, ayun yung maliwanag doon. Ayan yung maliwanag doon, yun naman po yung kay <clears throat> Diwata. So ayan yung pila naman ng sasakyan kay Diwata. Puno na kasi yung parking niya. So ayan yung pila. Hanggang doon na po yan sa GSIS yung pila ni Diwata guys. Grabe yung pila ni Diwata guys. Hanggang doon sa may GSIS. Dito kay Engkanto, pangilan-ilan lang. Yung lumilipat lang dito guys, yung naiinip po doon kay Diwata. So malaking tulong na rin to kay Engkanto kasi dati nga yung iniihaw niya dito siguro mga paila-ilang kilo lang. Ngayon na halos maabot na rin ng daang kilo yung mga iniihaw niya rito kasi nga dumadami na yung kanyang customer dito, no? Gawa nung kay Diwata guys. So nung minsan kasi nadaanan ko dito si Engkanto, hindi ganito kadami yung customer niya na nagpupunta rito, no? Yan, kaya malaking tulong, no? Lalo-lalo na yung mga vendors na nandyan sa nakadikit kay Diwata, malaking tulong sa kanila yan kasi nga nadoble yung kita nila kasi sa daming pumupunta kay Diwata. So yung iba yan, may bumili ng tubig, bumibili ng kung ano-ano mga pwedeng kainin nila, yung magugustuhan nila dyan kay yung mga vendors, mga ice cream, mais, binatog, may nagtitinda pa po ng pandesal, taho. <clears throat> Oh, sige sir, sige. <laughs> Ayun, yung tatlo, yung kumakain. <laughs> So galing na yan dun kay Diwata, kumain yung tatlo na yan. Ngayon kumakain naman dito kay ano, kay ayan no guys. Dito naman kumakain. <laughs> Ayan guys. Kumain na yan kay Diwata. So bumalik dito kay Engkanto, kumain pa rin sila. So yan ang sitwasyon dito kay Engkanto guys. No, yun nga yung sinasabi ko, mas dumami yung vendors, no, dito kay Diwata, lalo dito kay Engkanto, dumami yung vendors kasi nga malaki yung naitutulong nila, no, na malaki yung nagiging income nila nung pumutok o sumikat si ano guys, si Diwata, no? Ang dami kasi nagpupuntang tao, ang daming gustong kumain, No, yung iba naman nagtitinda sila ng ano, ng taho. Minsan nga guys, madaling araw nagpunta kami dito, may pandesal, taho, no, kape, yan, may mga tinda nila diyan, ice cream sa tanghali, sa matanghali. May mga tinda nila mga ice cream. So yun, may mga bagong dating. <clears throat> Yan, may mga bagong dating guys dito kay Engkanto, ayan. Oh. Dito na lumipat kasi nga napakahaba ng pila doon kay ano, kay Diwata. Oh, so ayan, dito na lang sila muna kay Engkanto nagtiyaga na kumain ng Pares Overload. No, ayan dito. Katulad niyan guys, yan mga para mga estudyante yata to guys eh. O ayan, dumami hanggang doon sa may dulo. No, dumami na. Ayan, katulad dito mga nagtitinda ng mais, nagtitinda ng kape. No, hanggang dito kay <clears throat> hello sir.
Hello po.
Kay Diwata, yan kagaya niyan guys. Nagtitinda sila ng mais, mani, mas mabili yan, may kape na. So kasi nga ang dami.
Overloaded din.
Overloaded din pati mais. So overload din daw sabi ni Kuya, pati mais. <laughs> Only mais ba? <laughs> Only mais din daw.
Anli sabaw.
<laughs> Only sabaw ng mais. <laughs> So ayan guys.
May vitamins ka makukuha.
Oh, yan. No, gamot nga yan sa ano, sa may UTI, yung sabaw ng mais.
May mga UTI.
So hanggang doon sa may area na yan guys, so 'di ba? So dumami yung vendors, no, dahil sa kanila, malaki kasi yung naitutulong nila nung pumutok yung si Diwata hanggang dito guys sa may kabila. So ikot tayo sa banda ron, ayan. Ikot tayo dito. So, ayan guys, so ayan, may nagdi-deliver na rin ng tubig. Dati po wala yung mga nagdi-deliver na ganyang karami, ngayon marami na po. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo. Tayo po ay uuwi na at anong oras na guys, nandito pa tayo sa Pasay. No, yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, hanggang doon sa dulo. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Babu!